Alam nyo ba kung bakit halos perpekto ang hugis ng Mayon Volcano? Para siyang iginuhit. Sabi ng alamat, ang bulkan daw na ito ay si Daragang Magayon, isang magandang prinsesa na inilibing sa lugar kung saan ngayon nakatayo ang Mayon. Ang kanyang hugis daw ay sumisimbolo sa kanyang walang hanggang kagandahan. Pero ano naman ang sabi ng siyensya? Ang perpektong cone shape ng Mayon ay dahil sa uri ng lava nito at sa dalas ng pagputok. Kapag sumasabog ito, ang mga materyales tulad ng abo at lava ay pantay na kumakalat sa paligid ng crater na bumubuo ng sunod-sunod na layer. Sa bawat pagputok, nadadagdagan ang layer na unti-unting humuhubog sa iconic na korteng apa. Kaya pala, isang perpektong pagsasama ng alamat at agham. Ang galing, di ba? Kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kwentong tulad nito. Salamat sa panonood.